Ang init! Refresh your soul.
Ang napaka-espesyal nitong araw na to para sa iyo, ah.
Mag-cool down sa mga mapagpalang pelikula ng Christian Cinema this summer. Matapos masadlak sa adiksyon, paano mailalapit ni Noel sa Diyos ang mga kabataang tulad niya? Rebound.
Pinagbigyan na kita, Noel. Sinabi ko na sa'yo kung ano mangyayari. Pag nagloko ka uli, eto na naman, nagloko ka na naman!
Sa kanyang galit sa mundo, tinakasan ni Jeff ang lahat ng nagmamahal sa kanya. Matatakbuhan niya rin kaya ang kabutihan ng Diyos? Time to Run.
What I'm trying to say is I don't want to lose you. Is it possible to go back, Frank?
Anong gagawin mo kung kunin ng Diyos sa'yo ang mahal mo sa buhay ng paulit-ulit in the blink of an eye?
I know, but all this talk about God, I think I finally figured it out. I think that he has some kind of a plan for me. I think that he wants me to do something.
Isang lalaking hindi naniniwala kay Kristo ang makakakilala sa kanya sa lugar na kung tawagin ay The Daylight Zone.
Sir, you will drink from this water and thirst again, but I know of a water from which you can drink and never thirst again.
Mahanap kaya ni David at ng kanyang mga magulang ang katotohanan sa gitna ng magulong mundo ng mga kabataan, The Restless Ones?
Christ put it this way, "I've come that you might have life, have it abundant."
Alamin kung paano maibabalik ang sigla at pananampalataya ng mga bata sa pag-aaral. The Homeschool Awakening.
How do I impart the knowledge of God and His love and His care into them too, like it's been done for me?
Kahit anumang panahon, patuloy pa rin ang saya ng tag-init dito sa Christian Cinema ng Light TV, God's Channel of Blessings.